Good morning kailian, nadatay dito'y Manaoag tata, nandito tayo sa Manaoag. Pabless natin yung ating motor. Uh, almost one month pa lang. Ito kailian, no? Magsi six o'clock pero ang dami ng tao. Ito ang aking kasama, aking pinsan, no? Ayan. Sinsan Mike. Pila-pila kailian, dami, oh. Mga four wheels, mga motor. Ayun na kailian, magbubukas na raw yung gate mamaya-maya na. Pabless natin. Sa totoo lang kailian, na bless na to sa La Union, pero gusto ko pa rin ng ipabless para mas mabisa yung kanyang mababasbasan dito sa Manaoag. Ayun na kailian, no? Donation lang kailian. Ayan, magbubukas na kailian. Dami, dami ng tao ngayon. Ah, uh, unang-una, publish tayo kailian dahil nung break in natin sa Abra, na disgrasya tayo, kaya publish natin ulit ngayon. Ayan, no. Abang-abang na lang kailan, mamaya nasa loob na tayo.
Sa mga magpapabless po sa
Nasa Manaoag tayo kailian, ito na, oh.
lalo na pong ilapag po dyan sa upuan o po ng inyong mga sasakyan, tumawag ng motor, o dito po sa may blessing counter area.
Nasa Manaoag po tayo.
Sa binigay pong envelope, kung may donasyon po kayo, pakilapit na lang po dyan sa envelope at pahulog na lang po dyan sa mga donation boxes na nakapalibot po dyan sa may blessing area.
Ito kailian, no. Publish tayo kailian. Oh, punta na tayo doon sa motor natin.
At pakiusap po, pagkatapos po ng blessing, palipat na lang po sa parking po sa labas. Mag-exit lamang po tayo sa may gate five at wala na po tayong parking po dito sa loob po ng Minor Basilica.
Ang daming mapapublish kailian, motor, mga four wheels.
Maraming salamat po at ingat po sa pag-uwi.
Publish natin kailian, pati tayo dahil second life tayo kailian to, na disgrasya tayo sa pag-break in. Ayan, oh, daming sasakyan kailian, oh. Ha?
Kaya ito na yun.
Ah, awang paymat.
Ah, eh, eh, andam nga dito ni ipig ipig ko mo.
Ay, hindi, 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 eh. Ano, i-publish ko lang dyan ko ito, ang kanong waterproof yan.
An ipig ko mo na.
Ah, dito, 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 ito, pikat ko.
Ito, iya rusuri tingkah ko dyan eh.
Jay, ano, makakanga waterproof natin saan mamaya na lang. Ampay mo di ko ah.
Ikaw ma ajay sobren na eh.
Hmm.
Diyan eh, ba.
Dato yun. Ay, di ayan.
Well,
Hmm, ito donation kay Lian, no. Ang kabil dan.
well, sabi, di mo nang ka dyan yan non-stop.
Ito din donation lang kay Lian, no. Dito natin lagay yung sobre na ako natin. Donation, no. Hmm. Ayan kailan magpapublish lahat ng mga motor. Ayan. Mga four wheels. Ayan, no. Manaoag, Our Lady of Manaoag. Ayan, dami, oh. Ito yung publish natin si Supremo. Hanggang dito na lang kailan. Salamat sa panonood.